Hihigpit na ang D S W D sa pamimigay ng ayuda sa ilalim ng Food Stamp Program. Tatanggalin daw sa listahan ng mga benepisyaryong hindi dumadalo sa mga seminar. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Hindi ko alam kung ano <laughs> sasabihin ko. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko umpisan. Ay. Ganito kasi yan eh, di ba? Pag magtatrabaho ka, kailangan may gawin ka para ibigay sa'yo yung sweldo mo. Hindi pa pwedeng sa swelduhan ka lang papasok. Di ba? Pag-usapan natin kung ano yung mga ugaling squatter ng Pilipino kaya sila hindi umaangat sa kahirapan. This is Pinoy Extreme. Let's do this.
This is motherfucking Pinoy Extreme.
Present kapag bigayan ng ayuda, pero absent kapag seminar. Hindi na raw pwede yan sa twenty twenty-seven Walang Gutom Food Stamp Program ng D S W D.
Kawawa yung kumpanyang papasukan ng mga yan. Imagine. <laughs> Tuwing swelduhan lang pumapasok, boy. Ini, kahit sino, kahit sinong employer nyo, tatanggalin kayo sa trabaho pag ganyan yung ginagawa nyo. <laughs> Tapos magrereklamo kayo kung pag wala kayong natanggap. Hindi ganun ang trabaho. Kaya nga, andyan yung D S W D na yan para bigyan kayo ng idea kung paano nyo ilalabas yung sarili nyo sa kahirapan. Hindi para gawing pensyonado kayong mga damuho kayo.
Kapag food redemption, no, pag pinapatawag namin ang mga benepisyaryo, pag i-claim na nila yung three thousand, present po yan lahat. Um, a-attend yan lahat. Pero pagdating na sa nutrition education and sa yung, yung mga job fair natin, biglang nagkakasakit, biglang uh, may, may importanteng gagawin.
Putang ina, ano ba to?
Tang ina mo. Tang ina mo. Putang ina yan.
Putang ina mo, pag tinamaan ako.
Ang ina. Putang ina mo. Napapatayin talaga kita.
Wala na sa sistema yung problema dyan. You can already go down to the individual who is not doing their part para umalis doon sa bagay na kiniklaim nilang gusto nilang alisan, which is kahirapan.
So, of course, we have to manage yung mga ganong instances.
Dahil dyan, mas magiging strikto na raw ang D S W D sa pamimigay ng tatlong libong pisong food stamp sa bawat benepisyaryo. Ire-require silang dumalo sa mga seminar tungkol sa food nutrition at work requirements.
Grabe no?
Kailangan bang pilitin yung mga mahihirap para lang mag-produce ng simpleng work requirements? Anong gusto nila? Ta-, puro tatlo libo, tatlo libo, tatlong libo. Tapos anong gagawin nila sa tatlo libo? Pang bibinggo, pang susugal, pang dadrugs, pang iinom. Eh, wow! Men, pensyonado. Pinagseseminar ka para madagdagan yung alam mo, para makapag-produce ka ng bagong pwedeng gawin, or para mas maging better ka sa ibang aspeto ng buhay. Tapos, ayaw mong puntahan. Gusto mo lang yung ayuda, yung pera. Wow! Bakit? Bakit ka naaawa sa ganyang klaseng mahirap? Meron naman kasing klase ng mahirap na nagpupursige talaga. Yun yung mga deserve tulungan. Yun yung mga deserve, uh, hindi ka kaawaan eh. Bigyan ng financial support para makapagpatuloy sila doon sa ginagawa nilang pag-i-improve sa sarili nila. Hindi yung mga magpapakita lang pag swelduhan na, pagkuhaan na ng pera, tapos pag ire-require na para gawin yung mga nararapat para makuha nila yung pera, wala na. Ayaw na nilang magpakita. Tapos pag sinita mo yung mga tagapagtanggol ng mga ganyang klaseng tao, ano sasabihin nila? Privilege ka kasi. Oh my God. Between me and the person na kumukubra lang ng pera at hindi ginagawa yung nararapat para makuha nila yung pera, sino ang mas privilege? My God. Yes, meron tayong korupsyon. Pero hindi lang korupsyon doon sa namumuno yon. Even doon sa pinakamababang klase ng lipunan, may korupsyon and hindi mo pwedeng isisi yung korupsyon na yon doon lang sa namumuno. Kasi pwede mo rin silang i-held accountable doon sa mga maling ginagawa nila para mag-improve yung buhay nila.
Kabilang sa mga itinuturo riyan ang balanced diet, pagtitiyak na masustansya ang kinakain at kung paano magiging isang productive na Pilipino.
Tignan mo yung mga seminar na a-attendan nila, lahat yun beneficial para sa mahirap. Pero bakit ayaw nilang puntahan? 'Di ba? Ano? Feeling entitled na tulungan? Tapos yung tulong nila, gusto nila, oh, aabutan mo lang ng pera. Pucha, ano yan?
Ay!
Kapag pala absent sa seminar, posibleng matanggal sa listahan ng mga benepisyaryo ng food stamp program.
Boy, congratulations! You have the first hand feeling kung an- paano magtrabaho sa corporate world. Ganyan din naman kami. Pag hindi kami pumasok, pag hindi kami nag-perform, matatanggal yung benefits na nakukuha namin as empleyado. Ay.
If you wanna remain in the program, you have to follow the conditions. Kasi ito nga po, nabanggit ng ating uh, ni Asec Balder, ano, ito kasi benepisyong binibigay sa atin. Hindi naman ho ito rights, hindi natin ho ito karapatan. So kung hindi natin nami-meet yung uh, mga conditions as uh, stipulated sa ating programa, may karapatan din pong estadong bawiin ito at ibigay natin sa ibang susunod na mga beneficiaries.
My God, ito na yung pinaka-tricky na word. Karapatan. 'Di ba? Hindi, hindi mo karapatan or walang <laughs> sino man yung may karapatan doon sa binibigay ng D S W D. Kasi it's considered as privilege. Privilege na tulungan ka at privi-, ah, responsibilidad mo doon sa privilege na nakukuha mo na gawin yung napagkasunduan nyo na dapat mong gawin para makuha mo yung pera na ibibigay ng D S W D. Diba? Hindi yung pag hindi ka nabigyan, ano, mag, magtatampo ka, magrarally ka sa daan, sasabihin mo, oh, hindi binibigay ng gobyerno yung karapatan ko sa tulong. Peck you! <laughs> Grabe, Pilipinas. Wake up. Huwag natin i-glorify yung inferiority complex ng kapwa natin Pilipino just because naaawa tayo sa kanila. Dahil expert sila dyan sa pagpapaawa. Ide-drain ka na nila ng ide-drain hanggang sa hindi mo namamalayan na hindi na sila nag-i-improve dahil sa maling tulong na binibigay mo sa kanila. This is Pinoy Extreme. Have a good day.